Enad, tanggapin mo to. Tulong namin sa'yo. Basta pag may oras ka, tambay ka lang dito.
Oo nga, Nad.
Talaga, mga tol. Maraming salamat sa inyo, ha. Sandali lang, ha. Babaka sakali muna ako sa loto. Eh, sobrang pera pa naman siguro tayo, eh. Baka sakali kasing tumama, eh. Sayang, ang laki pa naman daw ng premyo.
Sige po, tay.
Sige, antayin mo ako dito, ha. Sige po.
Uy, Nico. Si Enad, oh. Nad, anong balita? Panalo ba?
Isko, mukhang hindi. Malungkot eh.
Nad, anong balita?
Wala, mga tol. Hindi pinalad, eh. Dalawang, Dalawang numero lang yung nakuha ko. Oh, tulog ko itong batang to. Vince, anak. Anak, gising na, umaga na. Gising na.
Tay, tinatamad pa po ako eh.
Ano tinatamad? Umaga na, anak ko. Tumayo ka na dyan. Kung di tayo kikilos, wala tayong kikitain ngayong araw. Di rin tayo makakain. Sige na, tumayo ka na dyan. Maghilamos ka na muna bago tayo umalis.
Sige po, tay.
Sige na.
Tay, basta po ako maghilamos. Wala po ba tayong kape? Magkape po muna tayo, tay, bago po tayo umalis.
Anak, pasensya ka na. Eh, kahit naman ako, di pa rin nakakapagkape. Pero huwag kang mag-alala. Mamaya kapag nakadiskarte tayo, kakape tayong dalawa.
Sige po, tay. Tara na po.
Tara. Tara na, bilisan mo. Tatanghaliin tayo. Eh, Vince, ano ba yung dala mo?
Wala po to, tay.
Uy, Vince! Kuya Enad! Saan kayo pupunta?
Dito lang, Chong. Didiskarte kami ni tatay para may pangkain kami mamaya.
Oo, Chong. Tama si Vince. Kasi kung hindi namin gagawin yun, wala eh. Wala talaga kaming pangkain.
Ah, ganun ba, Vince? May ekstrang pera ako dito. Eto, Vince, sana makatulong.
Uy, Chong, maraming salamat dito ah. Tay, binigyan ng pera na yan, Chong.
Kaya nga anak eh. Bait mo talaga yun, Chong. Maraming salamat sa'yo ah. Paano? Dito na kami para makadiskarte na kami.
Sige po, ingat po kayo ah.
Chong, maraming salamat ulit.
Sige, Chong. Salamat ulit, Chong. Uy, nak. Ito, tama-tama. Susubukan ko magtanong, baka kailangan ng tao.
Sige po, tay.
Tao po. Kuya. Kuya, pwede po magtanong?
Ano yun, boss?
Ah, boss, baka po kailangan nyo pa ng helper. Pwede po ako dyan. Sige na, boss. Kailangan ko lang po kasi talaga ng trabaho para may pangkain kami ng anak ko.
Ay nako, boss. Pasensya na ah. Eh, gusto mo kitang tulungan. Kumpleto na kasi yung manggagawa ko eh.
Ganun po ba, sir? O, sige po, sir. Maraming salamat na lang po.
Sige.
Nak, tara.
Tara po, tay. Tay, ano po yan? Saan po tayo maghanap ng pwedeng pagkakitaan?
Hindi ko rin alam, anak eh. Pero siguro, pag wala talaga, baka mangalakal na lang tayo.
Ano po, tay? Mga lakal?
Eh, wala anak eh. Yun lang mga isip ko magandang paraan. Huwag kang mag-alala, anak. Papabor din sa atin ang panahon.
Sige po, tay.
Tara.
Tay, ito, may ginagawang bahay. Subukan ulit natin magtanong, tay. Baka sakali makapasok ka na.
Oo nga, anak, ano. Kaya lang, sino kayang may-ari nitong bahay na to?
Tay, ayun oh. Baka po siya yung may-ari.
Oo nga, no. Tara, anak. Subukan natin magtanong.
Hello, sir. Pwede na bang padala dito yung ano, materyales? Kailangan ko na rin kasi dito sa site. Sige, sir. Maraming salamat.
Boss, pwede po bang magtanong?
Ano yun, sir?
Tatanong ko lang po sana kung kailangan nyo pa ng tauhan. Kailangan ko po kasi ng trabaho eh.
Ah, pasensya na, sir, ah. Hindi, ito na kasi tauhan ko eh. Kung napagaga ka sana, baka nakuha kita. Pasensya na.
Ganun po ba, sir? Sayang naman po pala. Pero sir, ah, baka po pwede humingi ng konting tulong. Kanina umaga pa po kasi kami ng anak ko hindi pa kumakain eh.
Ay, ganun ba? O ito, sandaan, oh. Pwede na ba yan?
Opo sir, pwede na po to. Maraming salamat po.
Sige, ingat kayo.
Salamat po ulit. Nak, may pangkain na tayo. Tara.
Tara po, tay.
Nak, di ba may singkwenta ka kanina? Yung binigay na Enchong, asan na yun?
Ay, ito po tayo.
Oh, nak, naka one fifty na tayo. Siguro pwede na to. Kakabili na tayo ng isang kilong bigas at mga dilata. Ano, tara?
Oo nga po, tay. Tara po.
Tara. Nak, sandali lang ha. Babaka sakali muna ako sa loto. Eh, sobrang pera pa naman siguro tayo eh. Baka sakali kasi tumama eh. Sayang, antay pa naman daw ng premyo.
Sige po, tay.
Sige, antay mo ako dito ha. Sige po. Nak, okay na. Nakataya na ako.
Tara na po, tay.
Tara. Vince, nak, dito ko muna, aalis muna ako. Aalamin ko lang kung ano tumama sa loto. Eh nak, baka kasi mamaya, mayaman na pala tayo. Di pa natin alam.
Sige po, tay. Ingat po kayo.
Sige na, antay mo lang ako dito ha, para pagbalik ko, alis na rin tayo agad.
Sige po, tay.
Sige na, dito muna.
Sko, ang sarap mag-swimming, ano?
Oo, lalo na sa Daranak. May tubig dun.
Kaya nga eh. Oh, si ano to? Nad, saan ka pupunta?
Ay, Ton, dito lang. Alamin ko kung ano lumabas sa loto.
Ah, ganun ba? O sige, Nad, ingat ka. Sana manalo ka na.
Salamat, Tol. Paano, dito na ako ha.
Sige.
Nad, ingat.
Sana manalo siya, no? Wala kaya tayo doon?
Seven, four, two. Ano ba naman yan? Dalawang numero lang yung nakuha ko. Sana sa susunod, pala rin ako.
Init.
Uy, Nico. Si Enad, oh. Nad, ano balita? Panalo ba?
Isko, mukhang hindi. Malungkot eh.
Nad, ano balita?
Wala mga tol. Hindi pinalad eh. Dalawang numero lang yung nakuha ko.
Okay lang yan, Nad. Malay mo, sa susunod, swertihin ka na. Baka mo na yung jackpot, di ba?
Kaya nga mga tol eh, sana nga lang talaga.
Eh, Nad, saan ka na pupunta yan? Tambay ka muna dito. Sama ka muna sa amin.
Hindi pwede mga tol eh. Kailangan ko munang umuwi sa bahay. Kasama ko si yung anak ko eh, para makadiskarte kami ng pera. Kasi tol, kung hindi kami didiskarte ng anak ko, wala talaga kaming kakainin.
Uy, Nico, baka meron ka ba dyan? Abutan natin si Enad.
Ito, sandaan ako.
Eh, Nad, tanggapin mo to. Tulong namin sa'yo. Basta, pag may oras ka, tambay ka lang dito.
Oo nga, Nad.
Talaga, mga tol. Maraming salamat sa inyo, ha.
Wala yun, Nad.
Kayo mag-alala mga tol. Balang araw, makakabawi rin ako sa inyo. Paano mga tol? Dito na ako, ha.
Sige, Nad. Ingat.
Ingat ah.
Salamat, tol. Salamat, ha.
Sige.
Uy, tay. Nandiyan na po pala kayo. Ano po? Nanalo na po ba tayo sa loto?
Nak, wala eh. Hindi pa rin tayo pinalad.
Okay lang po yan, tay. Tara po, tay. Alis na po tayo para po makadiskarte na tayo ng pera.
Bukas na lang tayo umalis, anak. Eh, nakita ko si, si Isko at si Nico. Eto, binigyan nila ako ng dalawang daan. Okay na rin siguro to, pambili natin ng ulam at bigas ngayong maghapon. Ipera na lang natin.
Talaga po, tay. Ang bait po talaga ni Kuya Isko tsaka ni Kuya Nico.
Kaya nga anak eh, mabait talaga yung dalawa ngayon. Siya nga pala anak, bukas ng umaga, aalis ako. Maiwan ka na muna dito sa bahay. Isasama doon kasi ko nung kumpare ko doon sa trabaho nila eh. Baka sakaling maipasok niya ako.
Ah, ganun po ba, tay? Sige po, tay. Ako na pong bahala dito sa bahay. Tsaka sana po, matanggap na po kayo sa papasukan yung trabaho.
Sana nga talaga anak. Siya nga pala, oh, eto, kunin mo itong pera. Bumili ka na ng bigas, tsaka itlog na lang ulamin natin ngayon. Samahan mo na rin ng limang pisong mantika.
Sige po, tay.
Sige na, pagbalik mo, magluluto na ako.